Banata tatlong daan at limampu't isa. Naranasan na ni Nelson ang nakakatakot na kapangyarihan ni Sebastian. Alam niya na kahit na makipagsanib puwersa siya kay Merlin, wala silang pagkakataon. Ang tanging pag-asa niya para mabuhay ay ang makatakas. Gayunpaman, walang balak si Sebastian na palayain siya. Sa malamig na ngiti, itinuro ni Sebastian ang isang daliri sa kanya, at isang sinag ng puting liwanag ang bumungad mula rito. Sa isang iglap, tumagos ang liwanag sa likod ni Nelson, lumabas sa kanyang dibdib. Ilang sandali pa, isang pamumulaklak ng pulang-pula ang namumulaklak sa kanyang dibdib, na sinundan ng isang patalsik na spray. Isang nakakakilabot na sigaw ang pinakawalan ni Nelson at bumagsak sa lupa, namimilipit sa matinding paghihirap. Isang butas ang nasira ang kanyang laman, ngunit kakaiba, wala nang dugong dumaloy mula rito. Sa halip, umusok ang itim na usok mula sa sugat na parang na-cauterize. Ito ay dahil ang espiritual na enerhiya ni Sebastian ay aktibong enerhiya. Ito ay dalisay at nagninangas, tulad ng isang nakapapasong apoy. Maging ang dibdib ni Merlin ay umuusok. Ang mabangis na enerhiya na ito ay sumunog sa isang malaking lugar. Natigilan si Elena sa eksena. Ang kanyang ama at si Nelson ay parehong kilalang mga banal na Grandmaster, ngunit sila ay lubos na walang magawa bago si Sebastian. She found it unbelievable that Sebastian could trap them. Parehong nagulat si Rainy. Alam niyang kakarating lang ni Sebastian sa Divine Realm, ngunit parehong veteranong Grandmaster, tulad ni Merlin at Nelson, ay hindi nakatiis ng kahit isang suntok mula sa kanya. Kamangha-mangha ang kanyang kapangyarihan. Habang papalapit si Sebastian, gumapang paatras ang takot na takot na si Nelson. Nagsumamo siya para sa kanyang buhay. Mister Wilder, please, don't kill me. Spare me, and I promise never to oppose you again, pakiusap ni Nelson. Patawarin kita. Ngumisi si Sebastian. Isantabi na natin ang ating mga personal na hinaing. Nakapatay ka ng hindi mabilang na mga Dragodan. Ang iyong mga kamay ay basang-basa sa dugo. Kahit na patayin kita ng isang daang beses, hindi ito makakapagbayad sa iyong mga kasalanan. Sa tingin mo ba ay liligtasan kita? Panaginip sa. Damang-dama ang layunin ng pagpatay ni Sebastian. I know I was wrong. Give me a chance to make amends. I'll give you lot of money. Just spare my life. Lumuhad si Nelson kay Sebastian at nagmakaawa. Nagpanggap si Sebastian, sige, bibigyan kita ng pagkakataong magsisi. Salamat. Salamat talaga. Mabilis na sabi ni Nelson. Lihim siyang nangakong hahanap ng lugar para sanayin at babalik para maghiganti.
Ngunit habang naghahanda na siyang umalis, hinawakan ni Sebastian ang kanyang balikat at dinurog ang kanyang mga buto. Napasigaw si Nelson sa paghihirap. Bakit? Bakit mo sinira ang salita mo? Galit na tanong ni Nelson. Sabi ko hindi kita papatayin. Hindi ko sinabing hindi kita pilayin. Enjoy your suffering, sagot ni Sebastian na lalong nabali ang mga buto ni Nelson. Lalong lumakas ang hiyawan ni Nelson na nakakatakot sa lahat ng naruroon. Takot na takot sina Merlin at Elena. Nang sinubukan nilang tumakas, mabilis na hinarang ni Sebastian ang kanilang dinadaanan. Kung gusto mong umalis, kailangan mong iwanan ang iyong buhay. Humakbang si Elena sa harapan ni Merlin. Sebastian, please, bitawan mo na kami. Sige, hahayaan kitang mabuhay. Samahan mo si Nelson sa kanyang paghihirap, sabi ni Sebastian sabay hawak sa balikat ni Elena. Habang naghahanda siyang durugan ang kanyang mga buto, biglang sinabi ni Elena, dinadala ko ang anak mo. Kabanata tatlong daan at limampu't dalawa. Nang malapit ng basagin ni Sebastian ang kanyang scapula, may binigkas si Elena na nagpatigil sa kanyang kilos. Ano ulit yon? Nauutol na sabi ni Sebastian pagkatapos ng mahabang sandali. Dinadala ko ang anak mo, matigas na sabi ni Elena. Sinuri siya ni Sebastian ng isang pag-agos ng espiritual na enerhiya at talagang natagpuan ang isang maliit na buhay sa loob ng kanyang tiyan. Halos hindi ito makapaniwala sa kanya. Paano ako makakasigurado na akin ito? Tanong niya. Kanina lang kita kasama. It's not like it could be anyone else, malamig na sagot ni Elena. Kilala ka bilang Queen Bee, na kilalang kilala sa iyong pagiging tuso at mapanlinlang. Paano ako magtitiwala sa isang salita na iyong sinasabi? Malamig na ngumisi si Sebastian. Kung ayaw mong maniwala sa akin, sige patayin mo na ako. Kung tutuusin, magiging bakla lang ang bata. Si Elena ay nagngangalit ng kanyang mga ngipin. Nag-alinlangan si Sebastian, saka dahan-daang bumitaw sa pagkakahawak. Naramdaman niyang hindi nagsisinungaling si Elena. Nakilala nga si Elena bilang Queen Bee dahil sa kanyang walang awa na tuso. Gayunpaman, siya ay nanatiling celibate sa kanyang twenties, at kinuha niya ang kanyang pagkabirhen. Ang higit na nabigla sa kanya ay ang malalim na koneksyon na naramdaman niya noong ginamit niya ang kanyang espiritual na enerhiya para usisin siya ngayon. Ang paghahayag na ito ay nagbulag-bulagan sa kanya ng lubusan. At ang mas hindi inaasahan ay si Elena, sa lahat ng tao, ang unang babaeng nagkaanak ng kanyang anak.
Naisip niyang magkaroon ng mga anak kay Lana, Lilian, Zoe, o Esme, ngunit hindi niya naisip na si Elena iyon. Si Elena ay nagplano sa kanyang pagpatay ng higit sa isang beses, at hinamak niya siya hanggang sa kaibuturan. Gayunpaman, ngayon ay nakatayo siya sa harap niya sa mahinang kalagayang ito. Madali niya itong tapusin sa isang suntok, ngunit hindi niya magawang gawin iyon. Walang alinlangan na kasuklam-suklam si Elena, ngunit ang bata sa kanyang tiyan ay walang kasalanan. Bukod dito, ito ay kanyang sariling laman at dugo. Ang problemang ito ay nagdulot sa kanya ng pagkalugi. Ang pagpatay sa kanya o pagligtas sa kanya ay tila tama. Mukhang tama ang hula ni Elena na hindi maglalakas loob na hampasin si Sebastian. With a triumphant smirk, she said, "Sebastian, I've given you chance. Kung papatayin mo ako, gawin mo na, o lalayo ako." Nanatiling tahimik si Sebastian. "Dad, let's go," sabi ni Elena, inalalayan si Merlin habang sinusubukan nilang umalis. Lumapit si Sebastian para pigilan sila. "You can go, but he stays," mariing deklara niya. Malamig na ngumiti si Elena at sinabing, "Hindi kita mapipigilan na patayin ang aking ama, ngunit maaari kong wakasan ang iyong anak." "How dare you?" Ngumuso si Sebastian, sinunggaban siya sa lalamunan. Ngunit nanatiling hindi kumikibo si Elena. Ang kanyang ekspresyon ay kalmado, halos parang sigurado siyang hindi susunod si Sebastian. Totoo sa kanyang pagtitiwala, hindi nagtagal ay pinakawalan siya nito. "Makinig ka, Merlin," matigas na sabi ni Sebastian, "I'll let you off this time, but never step foot in Dragotha again." "Okay, pangako hindi na ako babalik," pagmamadali ni Merlin sa kanya. Talagang kinilig siya sa nakakakilabot na kapangyarihan ni Sebastian. "At ibigay mo ang Seraphic Tear Pendant at ang dalawang anting-anting na iyan," mariing utos ni Sebastian. Sa kabila ng matinding pag-aatubili ni Merlin, ibinigay niya ang Seraphic Tear Pendant at ang dalawang anting-anting upang iligtas ang sarili niyang buhay. "Isa pa, makipag-ugnayan ka agad kay Magnus at sabihin sa kanya na patay na ako," dagdag ni Sebastian. Naintindihan naman agad ni Merlin ang intensyon ni Sebastian, ngunit sa puntong ito, hindi na ito mahalaga sa kanya. At saka, pawn lang si Magnus sa laro niya. Ngayon mawala ka na. Sabi ni Sebastian, pinaalis sina Merlin at Elena. Alam niya na ang mga kaganapan ngayon ay malamang na makakapigil kay Merlin na muling magdulot ng gulo. Kabanata tatlong daan at limampu't tatlo. Madali silang binitawan ni Sebastian, higit sa lahat dahil hindi katulad ni Nelson si Merlin.
Nasiyahan si Nelson sa walang kabuluhang pagpatay, samantalang si Merlin ay bihirang kumitil ng buhay at hindi pa nakapunta sa Dragotha noon. Sebastian, ikaw ba talaga ang chief ng Supreme Nexus? Hindi siguradong tanong ni Rainy. Pinunit ni Sebastian ang kanyang maskara at ipinakita ang isang determinadong mukha. Hindi man siya gwapo sa kaugalian, matatawag pa rin siyang gwapo. Isang malabong ngiti ang sumilay sa labi ni Rainy. Anong nakakatuwa? Curious na tanong ni Sebastian. Wala, mahinang umiling si Rainy. Noong una, akala niya ay walang awa na kinuha ng malaswang matandang lalaki ang pagiging inosente niya, ngunit ngayon, alam niyang si Sebastian iyon, nakadama siya ng kaginhawaan. Kamusta ang kapatid ko? Patay na ba siya? Tanong ni Rainy. Gusto mo ba siyang patayin? Kontra ni Sebastian. Kapatid ko siya, kaya ayokong mamatay siya. Pero ayoko rin bumalik siya sa normal, pag-amin ni Rainy. Maging ito ay ang kanyang ama o ang kanyang kapatid na lalaki, kapwa may kakayahang isakripisyo siya ng walang pag-aalinlangan para sa kanilang sariling kapakanan. Ang pagkaunawang ito ay nagdulot ng matinding pagkabalisa sa kanya. Well, nakuha mo na ang hiling mo. Mas malala pa sa patay ang kapatid mo ngayon, sabi ni Sebastian. Ginamit niya ang kanyang espiritual na kapangyarihan upang sirain ang mga Meridian at buto ni Travis. Dahil dito, naiwan si Travis na nakarete, hindi na mabuhay o mamatay. Gusto mo pa bang lipulin ang pamilya Lloyd? Tanong ni Rainy. Gusto mo bang lipulin ko ang pamilya Lloyd? Kontra naman ni Sebastian. Nagmamadaling umiling si Rainy. Ito ang kanyang tahanan, kung saan siya ipinanganak at lumaki. Natural, ayaw niyang masira ang pamilya niya. Huwag kang mag-alala. Hindi ako uhaw sa dugo. Ang pangunahing salarin ay ang iyong kapatid, na nakatanggap na ng nararapat na parusa. Hangga't ang pamilya Lloyd ay hindi nagdudulot ng gulo sa hinaharap, maaari silang patuloy na mangibabaw, paniniguro ni Sebastian. Pagkasabi niya nun tumalikod na siya at naglakad palayo. Hinarap na si Nelson. Iniwan nina Merlin at Elena si Dragotha. Ngayon, oras na para ayusin ang iskor sa dalawang taksil na sina Magnus at Nathaniel. Matapos mag-alinlangan sandali, sinundan siya ni Rainy. Bakit mo ako sinusundan? Tanong ni Sebastian na napatigil sa paglalakad. I've told you before, Sebastian. You saved me, so I'm yours from now on. I keep my word, seryosong sagot ni Rainy. Tumango si Sebastian. Hindi siya tumanggi. Nagpakita ng pangako si Rainy at maaaring maging isang mahalagang kaalyado. Kinabukasan, palihim silang bumalik sa Ravenview City. Sinadya ni Sebastian na alisin ang lahat ng mga taksil sa pagkakataong ito.
Gayunpaman, matagal na siyang wala at hindi nakipag-ugnayan sa sinuman dahil sa pag-aalala tungkol sa pag-intercept ng pamilya Lloyd sa mga tawag habang nasa kanilang tirahan. Dahil dito, hindi siya updated sa kasalukuyang sitwasyon doon. Bago pumasok sa tirahan ni Lloyd, minsang nakipag-ugnayan si Sebastian kay Joseph para matiyak ang kaligtasan ng huli at ni Zia. Maya-maya, dinala ni Sebastian si Rainy sa Misty Oak Villa. Mister Wilder, nakabalik ka na, natutuwang bati ni Joseph kay Sebastian. Gayunpaman, nang makita si Rainy, hindi naiwasang magulat si Joseph. No worries. She's with us now, paninigurado ni Sebastian sa kanya. Maingat na tumango si Joseph at dinala sila sa Misty Oak Villa, kung saan naghihintay sa kanila ang masaganang laganap. Parehong natuwa sina Gina at Lord Dracaria nang makita siyang muli. Nasaan sina Frostclaw, Esme, at Lilian? Anong nangyari sa kanila? Curious na tanong ni Sebastian. Nandito daw silang lahat nung umalis siya. Parusahan mo kami, O Supremo. Si Joseph at ang iba ay lumuhad sa harap ni Sebastian. Nakaramdam ng matinding pagkadismaya si Sebastian. Kabanata tatlong daan at limampu't apat. Ano ba talaga ang nangyari? Agad na tanong ni Sebastian. Nagsalita si Lord Dracaria, Oh, Supreme One, umuwi si M S Bailey ilang araw na ang nakalipas. Go on, udyok ni Sebastian. Ang pag-uwi ni Esme ay hindi kakaiba, kaya naghinala si Sebastian na may higit pa sa likod ng mga salita ni Lord Dracaria. Huminto si Lord Dracaria, pagkatapos ay nagpatuloy, si M S Smith at Frostclaw ay nahuli ng taksil na si Magnus. Ano? Gulat na bulalas ni Sebastian. Sinabi ko sa lahat na manatili dito at huwag lumabas, paano sila mahuhuli ni Magnus? Galit na tanong ni Sebastian. Madaling ipagtanggol si Misty Oak Villa, at kahit wala siya, hindi maglalakas loob na umatake si Magnus. Pinatira niya ang lahat dito, ngunit hindi nito napigilan ang mga aksidente. Kinuha ni Magnus ang lolo ni M S Smith para takutin siya. Nang malaman niya, umalis siya, paliwanag ni Gina. Ibinagsak ni Sebastian ang kamay sa mesa, nabasag iyon. Agad na napatahimik si Lord Dracaria at ang iba pa sa kanyang galit. Dati na siyang nagpadala ng mga tao para dalhin ang mga magulang ni Lilian sa Misty Oak Villa para maiwasan ang mga ganitong insidente. Naisip niya ang lahat, ngunit minamaliit niya si Elijah. Akala niya ay hindi tatantanan ni Magnus si Elijah dahil sa relasyon ni Lyra, pero ngayon niya napagtanto kung gaano siya kawalang muwang.
Kailan ito nangyari? Tanong ni Sebastian. Kahapon pa, sagot ni Gina. And Frostclaw. Bakit nahuli din siya? Naguguluhang tanong ni Sebastian. Naunawaan ni Sebastian na pinili ni Lilian na puntahan si Magnus dahil pinagbantaan siya ni Magnus na ginagamit ang kanyang lolo. Gayunpaman, si Frostclaw ay isang ulila na walang mga kalakip at kilala sa kanyang katatagan. Hindi lang maintindihan ni Sebastian kung bakit siya nahuli. Sinubukan ni Frostclaw na palihim na iligtas si M S Smith, ngunit hindi na bumalik, paliwanag ni Lord Dracaria. May isa pang bagay, maingat na pagpapatuloy ni Lord Dracaria. Ano ba? May nahuli na ba? Bakit wala si Natalie? Nahuli rin ba siya? Tanong ni Sebastian. Hindi, hindi yon. Umuwi na rin si M S Green. Nakatanggap lang ako ng balita na plano ni Magnus na pakasalan si M S Smith ngayon, sagot ni Gina. Damn it. Naikuyom ni Sebastian ang kanyang mga kamao, nagpakawala ng malamig na presensya na agad na bumaba ng ilang degree sa temperatura ng silid. Naramdaman ng lahat ang nagyayelong pangamba na gumagapang sa kanilang mga puso. Si Sebastian ngayon ay nagpakita ng nakakatakot na kilos, hindi katulad ng anumang naramdaman nila noon. Saan gaganapin ang kasal? Tanong ni Sebastian. Sa Ravenview Hotel, sagot ni Gina. Masyado mo akong ginagalit, Magnus. Sisiguraduhin kong mamamatay ka ngayong araw. Mariing sabi ni Sebastian bago sumugod. Hindi maintindihan ni Sebastian kung bakit nakaramdam siya ng matinding pag-aalala nang marinig ang paghuli kay Lilian kay Magnus. Supreme One, sandali lang, sabi ni Lord Dracaria, pinatigil si Sebastian. Ibinalita ni Magnus ang iyong kamatayan. Marami mula sa Supreme Nexus ang sumama sa kanya, kasama ang lahat ng sampung Elder at maraming War Gods. Masyadong mapanganib na harapin sila ng iilan lang natin. Ang sampung Elder ng Supreme Nexus ay pawang mga Grandmaster, gayon din ang mga Gods of War na nakahanay kay Magnus. Sa kabuoang dalawampung mabibigat na kalaban, nagpakita ito ng isang napakalakas na puwersa na kanilang kalabanan. Bukod kay Sebastian, nasa tabi lang nila sina Lord Dracaria, Lord Hydra, at Joseph bilang Grandmasters. Lumikha ito ng hindi maikakaila na makabuluhang puwang sa lakas. Ang mga tumatayong kasama ko ay uunlad. Ang mga sumasalungat sa akin ay mapapahamak. Mariing deklara ni Sebastian. Nang hindi na nagsalita pa, nilampasan niya si Lord Dracaria at nagmamadaling umalis, kasama si Rainy na nakasunod sa likuran. Kabanata tatlong daan at limampu't lima. Sa kanila, si Rainy lang ang may hindi natitinag na tiwala kay Sebastian.
Naiintindihan niya ang lawak ng kanyang takot. Maging ang mga Divine Grandmaster ay mamumutla sa harap niya. Nadama ni Lord Dracaria, Gina, at ng iba pa na mapanganib ang misyon, ngunit pinili nilang sundan si Sebastian ng walang pag-aalinlangan. Pinangunahan ni Lord Dracaria ang dose-dose ng sariling mga tropa, kasama ang mga nasa ilalim ng utos ni Lord Cyclops. Si Gina naman ay nag-utos sa sarili niyang mga tropa kasabay ng mga tropa ni Frostclaw. Sina Joseph at Zia ay nagsama ng ilang dosenang eksperto mula sa kani-kanilang pamilya. Nagtipon sila ng isang grupo ng ilang daang tao, sumakay sa mahigit isang dosenang sasakyan. Nangunguna sa convoy ang mga mamahaling sasakyan sa harapan, kasunod ang mga bus sa likuran. Sa utos ni Sebastian, mabilis na tinungo ng convoy ang Ravenview Hotel. Natuwa ang Ravenview Hotel dahil minarkahan ngayon ang kasal ni Celestial Master Thorn. Kasunod ng kanyang pag-akyat, muling binanggit ni Magnus ang Supreme Nexus bilang Celestial Nexus upang ipakita ang kanyang bagong titulo. Ang kasal ni Magnus ay natural na nakakaakit ng mga panauhin mula sa malayo at sa iba't ibang lugar, kasama ang maraming kilalang pamilya na naghahandog ng mga mayayamang regalo. Lahat maliban sa mga pamilyang Lloyd, Bailey, at Lewis sa sampung malalaking pamilya ay dumalo. Sa loob ng Ravenview Hotel, ang kapaligiran ay maligaya at masigla, na may mga dekorasyong pinalamutian sa bawat sulok at mga bisitang pumupuno sa mga bulwagan. Sa presidential suite ng hotel, nakaupo si Lilian sa harap ng kanyang dressing table na nakasuot ng malinis na puting wedding gown. Siya ay nagtataglay ng likas na kagandahan, at ang maselang gawain ng makeup artist ay nagpaganda lamang sa kanyang kagandahan, na ginawa siyang isang nakamamanghang pangitain na kahawig ng isang anghel na gumagabay sa lupa. Karamihan sa mga babaeng bagong kasal ay magpapakita ng kagalakan sa araw ng kanilang kasal, ngunit ang mukha ni Lilian ay walang bakas ng kaligayahan. Sa halip, kumikinang ang kanyang mga mata sa mga luhang katatapos lang niyang ibuhos. Wala siyang pagnanais na pakasalan si Magnus, ngunit sa pagkakabihag ng kanyang lolo, napipilitan siyang sumunod. Kailangan niyang iligtas siya sa pagpapahirap ni Magnus. Bagamat kapansin-pansin ang kamakailang pagbabago sa ugali ni Elijah sa kanya, hindi niya maipagwalang bahala kung gaano ito naging mabuti sa kanya noon. Wala siyang choice kundi ang magkompromiso. Sa sandaling iyon, pumasok si Magnus, ang kanyang mukha ay nagniningning sa kaligayahan. Hindi lamang siya namumuno sa Celestial Nexus, ngunit ang kanyang paglilinang ay sumulong din. At saka, malapit na siyang pakasalan ang isang babaeng kasing ganda ng isang anghel.
Walang alinlangan na ito ang pinakamasayang sandali ng kanyang buhay. Nilapitan niya si Lilian mula sa likuran at tinitigan ang refleksyon nito sa salamin na may matinding paghanga. "Lilian, you look stunning," he remarked. Akmang yayakapin siya nito, mabilis na tumayo si Lilian para iwasan ang pagkakahawak nito. Nawala agad ang ngiti sa mukha ni Magnus. "Lilian, naging mabuti ako sa'yo. Huwag mong sagarin ang pasensya ko," mariing babala niya. "Pumayag na akong pakasalan ka. Ano pa bang gusto mo?" Galit na tanong ni Lilian. "Ngayon dapat ang masayang araw natin, pero hindi mo ako pinalapit sa'yo. Ano bang nangyayari?" Mariing putol ni Magnus. Agad na nasira ang kanyang magandang kalooban, napalitan ng nagngangalit na galit. Mula nang mahuli si Lilian kahapon, sinadya ni Magnus na kunin siya ng pilit. Gayunpaman, nagmatigas siya at nagbanta pa na magpakamatay. Maaari niyang pigilan ang kanyang kamatayan ngunit ayaw niya ng minsanang kilig. Hinahangad niya ang matagal na kasiyahan, kaya hindi niya ito pinilit ng labis. Inaasahan niyang susuko siya pagkatapos ng kasal ngayon, ngunit tumanggi pa rin itong lumapit sa kanya, na nagpagalit sa kanya ng walang katapusan. "I'll be yours after the wedding. Bakit nagmamadali?" Sabi ni Lilian. "I can't wait any longer. I want you now. Stop threatening me with death. I'm telling you, if you don't let me have my way, I'll kill your grandfather right now. Then, I'm Dadayo ako sa Misty Oak Villa sa ibang araw at papatayin ang iyong mga magulang," mabangis na pagbabanta ni Magnus. "Hindi, pakiusap." Namutla sa takot ang mukha ni Lilian dahil alam niyang kaya ni Magnus ang mga salita nito. "Nasa kamay mo ang lolo mo at ang kapalaran ng mga magulang mo. Nakasalalay sa iyo kung mabubuhay o mamatay sila," sabi ni Magnus. Marahan siyang tinulak, at nahulog si Lilian sa kama. Sa sandaling iyon, nagbitiw siya sa sarili. Kung masisiguro ng kanyang sakripisyo ang kaligtasan ng kanyang lolo at mga magulang, sulit ito. Habang pinagmamasdan ni Magnus ang kanyang magandang anyo, nag-aalab ang pagnanasa sa kanyang mga mata. Sinuntok niya ito.